Kamusta mga tol? Muntik na ang Lakers eh, no? Kabado betlog pa nga, mga walang yan. Rebase ng Utah Jazz pero yung talo pa rin sa Lakers. Walang kadala-dala. Lakers! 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 Abay, try na natin yan. Pero bago yan, hatsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game, first quarter, buena naman, no? Nag-leak out kagad si Lolo LeBron. Ayan, no? Napasahan na nga, diretso mo na, lo, diretso mo, tabi dyan, dak, dak, nice low. Sa Utah Jazz naman, eh, ang kagad si Lauri Markkanen, ha? Walang kwenta dumipensa si Baby Backrims, eh, no? Wala rin kwenta dumipensa si Papa Luka. Kaya tumira na nga is 2 points na yan. Pero sabi ni Papa Luka, bobo nga ako dumipensa, pero pogi naman ako. Eh, sa poste, dinoble team pa nga, oh, pero ang utak ni Pogi, nanungkit pa nga ng foul. Shoot! Ay, basket, may kasama pang kiss. Kadalasan talaga mga to sa Lakers, kapag first quarter, tira talaga ng tira si Papa Luka eh, no? 1-on-1 niya, walang dumodouble team. Nako po, turn around one-legged by the way. Shoot! Ay! Ganyan din yung ginawa ng Lakers nung last game kung naalala nyo, di ba? Pinapaposte nila palagi si Papa Luka eh. O yan na nga, shoot! Ay! Tapos ito naman, nag-pick and pop naman ngayon si Nurkic para sa Utah Jazz. Sumundot pa kasi Lolo LeBron sa likod. Eh, tinaman na dumipensa matanda eh. Nalibre na nga tuloy si Nurkic, portre, patay ka dyan. Lumamang pa nga ang Utah Jazz mga tol ha. Nagja-jogging lang si Ayton tsaka si Papa Luka ay bumaba pareho. Nagtatakbuhan lahat ng Utah Jazz eh oh. O yan na nga, alley-oop, dak dak. At ito naman, trapping defense naman ang ginawa ng Utah Jazz para kay Papa Luka ha. Pinasa sa roller na tapik, pero nakarating naman kay Tatalino sa corner, portre, patay ka dyan. Pero ito naman, nakadepensa si Rukawa sa wakas. Sinabayan, baos, pasitan. Slow break ang Lakers dito, ang bagal lang ng takbo eh, no? Pero diniretso na ni Baby Backlips sa munggo, tinira, naawa pa nga. Tapos tingnan nyo ang ginawa ni Papa Luka rito, mga tol, hayop ang pogi eh, no? Pag hindi pa ba naman nalaglag ang panty mo sa ganyan, ewan ko na lang talaga sa'yo. Shoot! Ay! Basket, may kasama pang kiss. Tapos ito naman, Utah Jazz naman, isolation para kay Collier. Hindi tumutulong sa loob ng Lakers dito, oh. Dire-diretso na tuloy yan, layup yan. Tapos ito naman, 2-for-1 situation ang ginawa ni Papa Luka rito, ha. Kaya pagkababang pagkababa pa lang, tinira na kagad ako, portrait, shoot! Ay! Lima ang lamang ng Lakers dito, mga tol, ha. Paubos sa shot clock dito, wala pa nagagawa yung Utah Jazz. Pero biglang screen, hinahantong bigla, oh. Tingnan niyo si Lolo LeBron, mga tol. Ano ba ang klaseng depensa yan, Lo, ha? Nalibre tuloy, ha, portrait, patay ka dyan, Lo. Ay, natapos tuloy yung first quarter, 32-30. Dalawa lang ang lamang ng 32. Hoy, like mo nga, ayop ka. Ano na? Lakers yan, ha? Lakers yan. Yung Warriors palaging maraming likes yun, ha? Mag-like ka na! Tapos second quarter, upo muna si Papa Luka. Kaya yan, si Lolo LeBron ngayon, yung driver ng Lakers, ha. Pick and roll sa ibabaw, tinaas ang bola, inaantay lang pala makapwesto si Ayton. Ang ganda, oh. Nice pass, losses na nga ni Lolo LeBron yan. Pero nakakuha na naman ng Utah Jazz sa kalamangan, mga tol, ha. Tingnan niyo si Ayton dito, mga tol. Natalisod lang ang walang niya. Umarte na kaagad ang bagal tumayo, eh, no? Nalibre to si Sesabog, portrait, lamang na nga Utah Jazz. Buti na lang, sunod-sunod na naman ang assist ni Lolo LeBron, mga tol, eh, no? Hawak niya yung bola rito habang nag-i-screen na yung kakampi niya. Kaya binigay niya kay Baby Backlips, 4-3 na naman. Assist na naman ni Lolo LeBron yan. Focus lang, Lo, ha. Focus lang sa mga pasa, ha.
Ayan, pumoste, umiskrin sa wicked si Ayton. Ayan, no? Nice pass, lo. Saudi Arabia, portre. Assist na naman ni Lolo LeBron yan. Puro ganun ang ginawa ni Lolo LeBron eh, no? Ayan, poste naman siya ngayon rito. Napatunga nga yung depensa, oh. Simpleng cut lang, hindi na nakita. Nice pass, lo, palobo. Assist na naman ni Lolo LeBron yan. Pero kasi mga tol, pumapasok na yung mga tira ng Utah Jazz eh, no? Kaya sila pa rin yung lamang dito, ha? Inbound play, papunta sa corner kay Alas. Tinira na, portre, patay ka dyan. At tapos si Lolo LeBron mga tol, balduga na matanda sa triple sa laro ito. Walang pumasok kahit isa eh. Kaya tinira na nga itong kabyan. Tapi ka, tumama sa paa ni Nurkic, Lakers ball pa nga. Lo, bawi, lo, bawi, bawi. Eh, naka-fast break ang Lakers dito. 2-on-1 fast break yan, no? Bumubuel si Lolo LeBron, ipinasa. Naku po, matake rayo mo sa ere. Ano ba naman yan, lo? Sunod-sunod na fast break ang Lakers dito, mga tol, ha? O yan pa isa, sinabaya, wala na naman. Nakalikaw na naman si Lolo LeBron. Eh, salampak mo, lo, dakdak mo. Ano ba naman yan, lo? Wala ka gana-gana. Dakdak mo, lo. Because and oil gusto mo. Pero ayun, tuloy-tuloy yung diskarte ng Lakers sa paposte, mga tol, ha? Feeling talaga nila, kaya nila yung Utah Jazz sa mga poste, eh, no? Ayan, Lolo LeBron, nag-by the way, itong kabyan. Pero naawa pa nga sa matanda, nice naman, lo. Ah, ito pa isa, tingnan nyo to, ha? Kapag yan team nyo, mga tol, nauunahan pa ng isang matanda sa fast break, wala na. Buwagin nyo na yung team nyo, wala kakwenta-kwenta yan. Layup yarn, nice lo. Lamang na naman ang Lakers, mga tol, ha? Pahinga naman si Lolo LeBron dito. Si Papa Luka naman daw ngayon. Kaya sumalaksak, walang nagawa ang depensa, nakatira na nga. Shoot! Ay! Oh, ito, ang ganda, oh. Naagaw ni Papa Luka. Pinalusot sa legs ni Mahal. Ang ganda, nice! Dire-diretso na, kaya Leo. Dak, dak, showtime! Okay naman, balik na naman sa poste kagad si Papa Luka, ha. Dito talaga hirap dumipensa ang Utah Jazz, mga tol, sa poste, eh, no? Dinoble team, kick out ngayon kay Tatalina, open niya, portre, patay ka dyan. Alam na talaga ng Lakers kung ano yung lamang nila sa Utah Jazz, eh. Meron mga mismatch sila nakikita, kaya dinadala nila palagi sa poste. Kaya si Lolo LeBron naman ngayon, no, pumihit, nakabuelo, dak, dak, nice low. Ay, natapos tuloy second quarter, 62-55, lamang 62. Tapos third quarter, sinimula ng Utah Jazz. Ito si George, mga tol, ang galing nito eh, no? Ayan, biglang pull up eh, portre, patay ka dyan. Back to back 3 points sa binitawan yan, mga tol, ha? Isolation kay Lolo LeBron yan. Biglang step back, portre, patay ka dyan, lo. Ah, ito sa Lakers naman to, trapping defense ng Utah Jazz dito kay Papa Luka, oh. May sumalubong kay Ajax Hayes, pero nakapeke si Papa Luka, umalis siya sa malubong eh, no? Tsaka niya ngayon pinasa kay Ajax Hayes, ang ganda, dak dak. Tapos semi-fast break naman ng Lakers dito, ha. Pinababa ni Papa Luka, and isolation, biglang tumigil si Papa Luka, oh. Biglang pull up, shoot! Ay! Pero pagkatapos niyan, baldugan ng Lakers third quarter eh, no? Tira sila ng tira ng 3 points, wala pumapasok kahit isa eh. Drive and kick out sa corner kay Baby Backlips, oh. Kita ang bakal, portre, kumalog na nga. Ayun, nakahabol na nga tuloy ang Utah Jazz, ha. Kung hindi makashoot ang Lakers, pumapasok naman lahat na tira ng Utah Jazz. Kaya si SB bigla tinira na, portre, patay ka dyan. Lumamang pa nga Utah Jazz, mga tol eh, no? Isolation niya, tinira na, portre, tungkab yan. Pero tingnan niyo ang box out ng Lakers, mga tol, no? Si Lolo LeBron, hindi bumax out. Si Papa Luka, hindi bumax out. Si Rukawa lang, tsaka si Baby Backlips yung bumax out eh, no? Ayan, tuloy, dak, dak, box out low!
Nabaliktad tuloy ang ihip ng hangin eh, no? Wala talagang kwenta ang depensa ng Lakers. Lalo si Lolo LeBron. Ayan, iniwanan lang ni Lauri Markkanen eh. Yari ka na naman, Lo. Depensa naman, Lo. Bumawi na lang sa opensa si Lolo LeBron, ha? Swing pass kay Bebe Bakri sa corner. Ayan, nakapeke, bumelo. Jumamper, pabanda, patay ka dyan. Ang sama talaga ng laro ng Lakers third quarter eh, no? Trapping defense kay Papa Luka. Kaya libre-libre si Tatalino, portrait, tungkap na nga. Ayun, 7 na lamang na Utah Jazz mga tol ha. Natuhod si Papa Luka, pinasa ng tuloy palabas eh oh. Binigay kay Baby Backlift, sumalaksak, hanip sa layup, oh, basket, may kasama pang foul. Uy, ipinasok si Maxi Kleber mga tol oh. Ayan oh, baos, pansitan. Ang taas ng energy ni Maxi Kleber eh, no? Minsan lang kasi ipasok eh. Nadala na nga yung depensa sa cut niya oh. Nalibre si Papa Luka, portrait, shit, tong cover, naawa pa nga, ay! At tapos kanina pa mga tol eh, no? Eto si Lolo LeBron, palagi talaga naglilikot sa mga fast break eh. Ayan, outlet pass kay Lolo LeBron, no? Dakdak mo, Lo! Dakdak! Nice, lo! Ang kagandahan lang talaga mga tol, kapag nandiyan si Lolo LeBron sa loob, diba? Kapag trapping depensa ang ginagawa ng depensa kay Papa Luka tapos pinasa niya, meron pang isang pwedeng umatake na si Lolo LeBron eh, oh, lumay up, all ka dyan, nice low. Ay, natapos tuloy yung third quarter, 84-81, lamang pa rin yung 84. Tapos fourth quarter, eto na ang Lakers eh, no? Double team sa ilalim, ipinasa, tapo ng sabaw. At ayan na naman, tingnan nyo, oh. Leak out na naman ni Lolo LeBron sa fast break, di ba? Nauuna palagi matanda eh. Ipinasa kay Lolo LeBron, lumipad, sumausaw, nice low. Parang every time na lang sasablay yung Utah Jazz, tumatakbo palagi ang Lakers eh, no? Ang bagal bumaba ng Utah Jazz dito, oh. Nice pa sa gitna, prto ka dyan, tol. Umabot pa ng 10 lamang ng Lakers, mga tol, ha? Isolation dito kay Papa Luka, oh. Binabantayan ni Alas, nakatas na kagad yung kamay, pero biglang nag-by the way si Papa Luka. Shit! Ay! Tinarget talaga ng Lakers si Alas sa depensa, mga tol eh, no? Rookie pa lang yan, yari kay Papa Luka yan. Step back for tres, shit! Ay! At hindi na nag-play yung Lakers, mga tol eh, no? Inaatake na lang nila palagi yung mga mismatch. Eh si Lolo LeBron, ang lit ng bantay. Nako po, binaraso na lang ni Lolo LeBron. Ang lakas, lumay up, nice low. Pero yung akala mo kay tapos na itong laban na to sa Lakers na to. Eto na ang Utah Jazz, umaatake na. Eh si George, siniscreenan, nag-drop coverage, biglang pula, portre, patay ka dyan. Humabol pa nga Utah Jazz mga tol eh, no? Backdoor cut ang ginawa ni Lauri Markkanen dito, oh. Ayan, bigla kay alley-oop, dak-dak! Medyo kinakabahan na ang tumbong ng mga Lakers fans eh. Humahabol na yung Utah Jazz eh. Ayan, isolation kay Lauri Markkanen, oh. Biglang pula, portre, patay ka dyan! Last 2 minutes ng laro, 6 pa ang lamang ng Lakers mga tol ha. Pero yan, natapikan, tapo ng sabaw. Fast break ang Utah Jazz. Parang nag-round sa si Lauri Markkanen eh. Siya na naman eh, oh. Pero sabi ni Lolo LeBron, akin na tol, balitang bantay ko, bigay mo sa akin. Biglang cross court pass kay Maxi Kleber, ang ganda, naku po. Inatake close at Nurkic, libre na nga, dak-dak. Lamang ng 4 ang Lakers mga tol ha. Tapos nag-feeling hero na naman si Lolo LeBron. Naku po naman lo. Ayan, ang tagal ng bola sa kanya eh oh. Biglang tinira na, portrait, tungkap na nga.
Diretso tuloy sa fast break ang Utah Jazz ha. Binigay kagad kay Lauri Markkanen, tinira na kagad, Potre. Para nga dyan, isa na lang ang lamang. Kabado betlog na ang Lakers mga tol. Es Papa Luka, dumobol din, natapik. Napunta kay Baby Backlips, paubos sa shot clock, tinira na, portre, tungkap na naman. Ayun, isa na lang ang lamang ng Lakers mga tol. Lalamang pa ata ang Utah Jazz eh, no? Binababa ni Lauri Markkanen, sinalubong agad ni Lolo LeBron. Binunggo si Lolo LeBron, taseng! Turnaround jumper! Tungkap! Ayun, final tuloy si Papa Luka, isa lang pumasok, dalawa lang ang laman ng Lakers ha. May last chance pa para sa Utah Jazz eh, no? Hand off sa corner, ang ganda ng depensa ni Maxi Kleber, portre, tungkap na naman! Ayun, tapos ang boxing, panalo yung Lakers dito, 108-106, kabado betlog pa eh. Top scorer si Papa Luka ha, 33 points, 11 rebounds, 8 assists, 3 steals, at 6 na kiss galing sa akin. Double-double naman si Baby Backlips, 22 points, 10 rebounds, 4 assists, at si Lolo LeBron naman, 17.6 rebounds, 8 assists. Pero minus 14 sa plus minus. 20 points naman si Mang Kanor at 27 points naman si George. O ano, pakimagas mag-like mga hater ng Warriors.